Ganun talaga yun. Ha?
Di bagay sa'yo.
Ay, di ba bagay? <laughs> Hindi na bagay sa akin. Kasi nasanay sila na ano eh. <laughs> Alright. Going ano na kami, no? Mansyon ni Marcos. Nasa loob pa rin kami ng ano, Canlubang. Mas maganda siguro, no? Hindi ko ikakat para makita nyo yung daan, no? Unahin natin. Ang ride na to, ano eh. Ito yata yung ride na kalmado lang. <laughs> Yan, kasama ko. Kita nyo, naka Honda Beat. Sila rin yung mga, ano eh, mga kasama. Ha? Oh, dito, no? <laughs> Ang haba kasi ng paa ko eh. <laughs> Wala pa kami sa ano eh. Yung mga tarek. Siguro hatiin ko na lang to, no? Part by part. Siguro tong video na to, no? Nasa part two na ito. Part two ng performance, no? Ang first time kong iakyat ng Tagaytay itong Honda Beat. Kita niyo naman, no? Napaka-smooth. Wala akong masabi talaga, no? Honda yan, eh. Ang oras ngayon ay ano? Ayan, oh. <laughs> Mag-eleven na, kaya ano to? Lunch, lunch, ride. Tingnan nyo yung ano, oh, hindi pa nababago. Siguro, napakatipid dito sa gas. four bar pa rin. Wala akong angkas ngayon eh. Hindi ako nag-angkas. Kasi siyempre, hindi ko pa masyadong gamay ito. Mas maganda siguro pagka gamay na gamay ko na ito, saka na lang ako mag-aangkas, no?
Tamang kalmado lang kami ngayon. <laughs> Eh, takbo ko forty. Masusubukan ko to sa ahon. Maya-maya, ano, pagka nandun na kami sa ano, Tagaytay, no, sa mga bulubundok ng Tagaytay. Bababa. Bumibilis na. Bumibilis na yung mga kasama ko. <laughs> Up. seventy. seventy. one twenty. Hindi. Ha! Ayaw. Wow. So, gamitin ito ah. Hindi ko na ito na-review nung ano eh. Yung bago. Gusto ko sana i-review to eh. Kaya lang masyadong busy ako nun. Unboxing ba? <laughs> Unboxing ah. Ano yun? Parcel? Kaya kung ikaw naka Honda Beat, yan, mapipil mo na rin, oh, yung motor mo dito pag-ahon. Or kung ikaw may, may balak bumili, no, na ganitong klaseng motor, ayan, para sa itong video na ito, sinasabi ko sa iyo, di ka magsisisi. Pero ewan ko lang din, no, di pa ako nakakarating dun sa ano eh. Yun, sa bulubundukin.
Pero sa gas, yan, masasabi ko, hundred percent, no? Ah, matipid to sa, sa gas. Kasi, kanina pa ako nabiyahe, eh. Tignan mo, di ba una ko na? Tumabi na nga ako, eh. Kanina pa ako nabiyahe, four bars pa rin, eh. Pero maganda yung gano'n, no? Pumito siya, at least, nagparamdam. Pero actually, kita ko naman siya sa side mirror, eh. Saka hindi ka pagod. Tignan mo, relax na relax. Yun lang siguro masasabi ko, no? Relax ka lang. Kasi medyo upright yung uh, pagkakaupo mo, no? Unlike na dun sa ginagamit ko na motor, no? Ginagamit ko kasi na motor, eh, medyo sporty. Medyo mababa yung unahan, yuko. Kaya dito nasa part na ito, no? Sa lugar na to, ngalay na ang braso ko, eh. At saka yung leg. Pero dito, relax na relax pa. O, ito ah. Itong video na to, no? Bali, dalawang uh, ano ko na, ah. Yung daan at saka yung performance, no, nitong Honda Beat. <laughs> Kaya na, inuulit ko, yung, mga, yung dalawa kasama ko. Parehong puti, pero hindi yan pareho, no? Magkaiba yan. Yung isa Honda Beat din, parehong edad niya na, at saka yung isang Honda Click. Mas matanda lang yun na isang buwan yata, ano. Pero halos etong tatlong to, no, ah, almost bago pa yan. Kita nyo naman, no, sa panlabas na nyo, no, bago yan. Eh, ngayon linggo, Sunday ride. Pero hindi breakfast ride, no.
Ayan. Uh, Honda Beat. Honda Beat. At saka yung isa, may angkas din siya. Yan, Honda Click. At na natin ang camera. Wala, ayaw magpauna eh. <laughs> At saka isa pang masasabi ko, no, marami akong dala eh. Kasya lahat sa ano, kasya lahat sa ano niya, no, toolbox. Ang dala ko, no, ah, siyempre meron akong dalang belt bag. May dala akong kapote. May dala akong sombrero, no, yung cap. Malaki ang ano niya, malaki yung yung ano, box niya, ano. Yan, nandito na tayo sa ano. Ano nga bang lugar to? Nalimutan ko na. Eh! Ano nga ba lugar, lugar na to? Ano nga ba lugar na to? Anong lugar to? Ito, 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 circle na to. Ha? Ay, di mo wala. <laughs> Ayun, McDo. <laughs> Oy. Hindi nga lang, no? Ang nararamdaman ko dito, hindi ngalay ng kamay, hindi ngalay, <laughs> hindi ngalay ng, ng leeg, hindi ngalay ng likod. Ang nararamdaman ko dito, <laughs> ngalay ng puwet. <laughs> Nag-iinit na yung puwet ko. <laughs> Kasi, yung pwersa nito, no, nakaano lahat sa, ano, sa puwet. Yan, bakit na kami, no?
Malapit na kami sa ano, ah, mansyon ni Marcos. Subukan ko lang. sixty. Ay, ilan na? seven, seventy. Mabilis siya, ah. Oh. eighty. eighty. Ayaw ko na. <laughs> Ang bilis na. eighty. Okay na. eight, eighty. Saka na lang siguro, no? Kasi may humps yun, eh. Pipilitin sana na, ano, eh. Ah, paabutin ng one hundred. Kaya lang may humps dito, eh. Aabutin. Kinakagandahan ng ano, ah, kabisado mo yung daan, no? Siyempre, kung hindi mo kabisado, hagurin mo pa yun. O, ayan, o. Ito yung humps na sinasabi ko, di ba? Kung pinilit ko pa yun, yari ako dun. Ayun, nakikita niyo yun? Doon kami pupunta. Medyo malayo pa. Monte Cecilia. Pagkakaalam ko, Canlubang pa rin ito eh. Ay, bumayad yung ano, yung Honda Click. eighty. Kagandahan lang nito, no? Ramdam mo yung ano niya, hagod ng makina. Ganda. Inuulit ko, no, sa bagong nakapanood sa akin, no? Bago po ito, no? Bago, bago rin nahawak ko, no? Masubukan natin ngayon kung Okay ba? First time ko umakyat dito. Ito, malapit na kami sa ano. Malapit na kami sa Bulubundok. Ito, bago umakyat ng ano eh. Bago umakyat ng mansyon ni Marcos eh. May bundok na dito. Ayan. Nag-iinit na ang puwet. <laughs> Yung puwet ang ano dito eh. Problema. Tanggalin na lang kaya natin ng puwet, no? Para walang ano. Para wala na siyang ano. Ayan. Tarik na to, ha. Siguro hindi lang pansin sa... Oh, yan. Saan ka, ha? Sige pa, pasikat ka pa. Ay, wala namang mawawala sa ano eh. Hinay-hinay ka eh. Oh, wow. Ito ah. Ahon na to ah. Okay ah. Siguro, gawa lang na wala akong angkas, no? Ito ah, ahon to. Hindi ako nagbibiro. Yan. Ah, aha. Wow. Titinda siya. Ano tinitinda niya? Ah. Wow. Diba? Ayos. Meron pa rito na ano eh. After nitong mansyon, no, meron dito na ano, yung tarik talaga. Ito na kami. Wow. Thank you, Lord. Nakarating kami dito ng ano, Matiwasay. Bakit na kami ng ano. After nito, no, akit na kami ng Tagaytay. Going Tagaytay na kami. Yan. Okay. Okay, no, na, ito dyan naman, no. Ah, dito na natin tatapusin yung episode na to, no, yung part two. Siguro yung papunta ro part three na. No. Uh, yan. Bye-bye. Ha?
Pwede na pala pasukin niya, no?
Oh, pwede na pala, no?